Tatlong taon, muling nagpulong ang mga defense minister ng Pilipinas, Estados Unidos, Australia at Japan. Nangyari ito sa sidelines ng ikadalawamput dalawang Shangri-La Dialogue na ginanap sa Singapore nitong weekend. Layunin ng pagpupulong na palakasin ang kooperasyon para sa isang malaya at bukas na Indo-Pacific sa gitna ng tumitinding tensyon sa rehiyon. Muling ipinahayag ng apat na bansa ang kanilang seryosong pagkabahala sa mga agresibong kilos ng China sa East at South China Sea at ang hakbang ng China na baguhin ang status quo sa paggamit ng puwersa. Binigyang diin ng mga defense chief ang mapayapang pagresolba sa mga alitan alinsunod sa international law gaya ng UNCLOS. Kabilang sa mga napagkasunduan ang apat na pangunahing hakbang: pagkakaisa sa mga proyektong pangmilitar tulad ng radar at training centers, pagbabahagi ng impormasyon para maprotektahan ang karagatan at himpapawid, mas matibay na depensa laban sa cyber attacks, at pagtutulungan sa mga operasyon sa dagat. Bukod dito, nakipagpulong din si Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior sa mga opisyal ng European Union, France, United Kingdom, Sweden at Lithuania. Natalakay nila ang pagpapalawak ng kooperasyon sa maritime security, cybersecurity, defense technology at rules-based international order. Samantala, binuweltahan ni Secretary Teodoro at A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior ang propaganda ng China kung saan hindi umano sinasagot ng Pilipinas ang mga issue sa West Philippine Sea.
May kumakalat kayo na video na ayaw sagutin ni Chief of Staff ang provocations sa South China Sea daw. Sa Chieshan Reef, hindi ko alam kung ano ibig sabihin nun eh. Yan ay utos ng Peking, hindi Beijing ah, Peking. Yan ang tunay na pangalan ng uh, China.
Kahapon hinarang ako at uh, yun nga, pinipilit tayong tanungin. Pero dahil nagmamadali kami, papunta kami dun sa isang uh, meeting natin, bilateral meeting, uh, hindi ko sinagot. But then later on, naglabas sila sa WeChat, binaliktad nila yung istorya na umiiwas daw tayo sa mga tanong nila uh, about uh, West Philippine Sea at yun nga ang uh, paratang nila na tayo, tayo daw yung uh, yung uh, nag-i-infiltrate uh, or nag-encroach, uh, pumapasok dun sa teritoryo nila.
Kaya tama lang na iniwasan ni C S. Ako, akala ko tunay na journalist, eh, nakipagsagutan ako. Eh, dahil Pilipino, eh, inaagrabyado nila yung Pilipinas, eh, natural, sasagutin ko.
Lalaban tayo. Hindi tayo papayag na api-apihin.
Ayon kay Teodoro, imbes na magpadala ng Defense Minister sa Shangri-La Dialogue ang China, mga peking journalist ang kanilang ipinadala.
Imbis na magpadala sila ng defense minister, nagpapadala sila ng mga bata na nagpapanggap na journalist, na ahente ng intelligence nila na nagtatanong na balagbag tapos binabaliktad ang video. Eh ako, nung ako tinanong, nakipagsagutan ako na matagal. Dahil tinanong nila sa akin kung tayo daw ay proxy lang ng Amerika. Sabi ko, di, di, hindi, hindi tayo proxy. Natural, Pilipino tayo. Pero sila magnanakaw ng teritoryo. Eh di, nagsagutan na kami na sa nagsagutan, hindi pa nilalabas yun. Pero baka baliktarin na naman nila at ilabas.
Ryan Lacanlale, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.